Maligayang pagdating sa channel ng Nagkakaisang Mga Emisaryo ng Liwanag. Kung gusto mo ang kwento ng karanasang malapit sa kamatayan, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon, magsimula tayo sa kwento. Ako ay nasa isang flight papuntang Los Angeles nang ako ay nagsimulang magdusa mula sa igsi ng paghinga at pananakit ng aking mga binti. Nakaramdam ako ng pagkahilo bago ako biglang nawalan ng malay. Bigla akong namulat muli nang makita ko ang aking sarili na nakatingin sa aking nakaupong katawan mula sa isang posisyon sa itaas nito. Nakapagtataka, natanaw ko ang mga pasilyo ng eroplano mula sa isang bilang ng mga vantage point mula sa aking mataas na posisyon. Nakita ko ang mga flight attendant na nagtatrabaho sa lugar ng paghahanda habang ako ay sabay-sabay na tumingin sa aisle patungo sa likod ng eroplano. Bigla akong nasa labas at nakatingin sa eroplano mula sa maraming posisyon sa paligid at sa malayo mula dito. Nakadama ako ng kagaanan sa tahimik na kapaligirang iyon, at tila lumipas na ang discomfort na nararanasan ko kanina. Sa sandaling natagpuan ko ang aking sarili sa labas ng eroplano, bumalik ako sa loob, at muli, bumalik sa labas. Habang umaaligid ako sa hangin sa labas, tumingin ako sa ibaba upang makita ang isang maganda, malalim na cobalt na asul na anyong tubig. Pagkatapos ay bigla kong natagpuan ang aking sarili sa isang napakalawak na silid, ang mala-cathedral na naka-vault na kisame kung saan mataas ang taas ng maraming talampakan sa itaas ko. Ang mga haligi, dingding, at sahig ng silid na iyon ay tunay na puti at translucent, tulad ng alabastro o marmol, at ang mga ibabaw mismo ay tila nagliliwanag ng malambot, ethereal na puting liwanag, na nagpakinang sa buong silid. Ang silid at ang silid mismo ay tila nagmumula sa isang hindi mailarawang kahanga-hanga at walang hangganang kapayapaan. Ito ay isang kapayapaan na lumalampas sa oras at espasyo sa ganap nitong pagpapasya sa kadalisayan. Walang gamit ang silid, maliban sa malaking puting mesa na parang altar na nakatayo sa gitna ng silid. Ang mesa ay tila gawa sa parehong marmol na material na kung saan ang mga dingding at sahig ay ginawa, at ito rin ay nagmula sa malambot na puting liwanag. Nakikita ko mula sa kinatatayuan ko, malayo sa mesa, ang isang maliit na lectern na nakatayo sa ibabaw nito at ang librong nababalutan ng ginto na inalalayan nito. Lumipat ako patungo sa mesa upang tingnang mabuti ang aklat na iyon, na tila napakagandang pagkakatali at kung saan mismo ay nagmula sa isang malambot na puting liwanag.
Habang tinitingnan ko ang mga pahina nito na may gintong talim, nakilala ko ang aklat bilang aklat ng buhay, at alam ko na ang pangalan ko ay nakapaloob sa mga pahina nito. Sa gilid ng aking mata, napansin ko ang isang figura na nakatayo sa aking kanan, at nang ibinaling ko ang aking tingin doon, nagulat ako nang makita ko ang figura ng isang lalaking nakasuot ng damit na nagpakinang ng puting liwanag. Alam kong likas na umiwas ng tingin, baka pagnanais kong hindi umalis sa presensya niya. Alam ko na ang nilalang ng liwanag na nakatayo sa harapan ko ay si Jesus. Wala akong ibang hinangad kundi manatili sa kanyang harapan, ngunit alam ko habang nakatayo ako sa kanyang harapan na kailangan kong bumalik sa aking pisikal na buhay para sa kapakanan ng aking pamilya. Agad akong bumalik sa aking katawan, ngunit sa loob ng ilang linggo kasunod ng NDE, nagkaroon ako ng pinakakahangahangang mga pangitain, premonition, at pangarap tungkol sa hinaharap. Sa mga linggong iyon, para bang manipis ang tabing sa pagitan ng mga mundo, at sa panahong iyon, tinuruan ako ng maraming bagay. Itinuro sa akin na ang mga anak ng Diyos ay likas na mga banal na nilalang. Bago ang aking NDE, nalilito ako tungkol sa papel ng mag-asawa sa isang relasyong mag-asawa, at dahil hindi malinaw sa akin ang mga bagay na iyon, nakatanggap ako ng mga aralin tungkol sa partikular na paksang iyon. Itinuro sa akin na ang pagkakapantay-pantay ay ang pundasyon ng relasyon ng mag-asawa. Itinuro sa akin na responsibilidad ng mag-asawa na mahalin at paglingkuran ang isa't isa bilang pantay, na walang tungkulin o pananagutan ang dapat na nauukol lamang sa asawang lalaki o sa asawang babae. Ipinakita sa akin na ang mga magulang ay may pantay na responsibilidad sa pagtuturo at pag-aalaga sa mga anak na ipinagkatiwala sa kanila ng Diyos na alagaan. Sa isang pangitain, nakita ko ang pagbagsak ng eroplano ng Delta Airlines at kung paano mabangkarote ang airline. Ipinakita sa akin sa isa pang pangitain ang malalaking pagbabagong darating sa aking buhay at sa buhay ng aking mga anak. Ipinakita rin sa akin ang mga pangitain ng huling panahon, at sa mga pangitaing iyon, nakita ko ang pagbagsak ng modernong Babylon, at nakita kong muling nasakop ang Jerusalem. Sa isa pang NDE na nagkaroon ako ng ilang taon pagkatapos ng aking una, tinuruan ako tungkol sa mga iyan bago ang paglikha. Sa NDE na iyon, itinuro sa akin kung sino ako bago ako dumating sa Earth at tungkol sa aking anyo bilang banal na kakanyahan. Binigyan ako ng isang ulat ng mga pangyayaring iyon na nagresulta sa digmaan sa langit. Ipinakita sa akin kung paano ang lahat ng nangyayari sa langit ay masiglang konektado sa ating karanasan sa Earth at sa hinaharap ng Earth dahil ang lahat ng nangyayari sa temporal na kaharian ay ang dayandang ng nangyayari sa walang hanggang kaharian. Sinabi sa akin na ang lahat ng mga planeta sa sansinukob ay apektado ng mga pag-awit ng isang pagsabog na pinasabog ni Lucifer sa panahon ng digmaan sa langit, ngunit ang Diyos, na nagnanais na pag-aanin ang resulta ng pagsabog na iyon, ay sadyang binago ang espasyo sa pamamagitan ng pagtiklop, pagyuko, at pagpapatong ng espasyo.
Nalaman ko na ang mga digmaang pandaigdig at mga sakuna sa mundo ay hindi nagkataon lamang, na ang mga pangyayaring iyon ay nauna sa kahalintulad na pangyayari na naging sanhi ng pagyanig ng langit sa panahon bago pa nilikha ang mundo. Sa isang pangitain, napanood ko ang isang malaking digmaan sa langit nang maghimagsik si Lucifer laban sa Diyos, isang digmaan kung saan si Michael at ang kanyang mga anghel ay lumaban kay Lucifer at sa kanyang hukbo. Nakita ko sa pangitaing iyon na ang sumunod na digmaan ay nakipaglaban sa tatlong malalaking alon, na may mas maliliit na digmaan na nagaganap sa pagitan. Ipinaliwanag sa akin na ang mga dakilang digmaan sa lupa ay ang pisikal na mundo na kahalintulad ng mga digmaan sa langit, at na ang ating Ama sa Langit ang nag-orkestra sa mga digmaang iyon upang mabawasan ang epekto ng orihinal na pagsabog. Ipinakita sa akin na ang Earth ay tulad ng isang microcosmic na modelo ng mga manlalaro, mga pangyayari, at mga kaganapan na naganap sa langit, at sa pamamagitan ng microcosm na iyon naiintindihan ng Ama ang mga kaganapan na nauna sa digmaan sa langit at ang mga sumunod. Ipinaliwanag sa akin na sa pamamagitan ng pagkaunawa na natamo ay magagawa ng Diyos na gawing panibago ang mga bagay at ibalik ang lahat ng bagay sa kanilang dating kaluwalhatian, at sa pamamagitan ng proseso ng panunumbalik, ang mga anak ng Diyos ay gagaling at magkakaisa, na magbibigay ng kanlungan sa kabila. Ang abot ng kasamaan. Sinabi sa akin na ang plano ng Diyos para sa ating kaligtasan ay magkatawang tao tayo sa mundo upang masuri upang tayo ay umunlad upang piliin ang Diyos ng buong puso. Sa panahon ng aking NDE, nagising ako sa mga alaala ng aking ama sa langit at ng aking makalangit na ina na nagpalaki sa akin sa langit noong bata pa ako bago ako isinilang, at bilang resulta, itinuring ko ang aking ama sa langit sa parehong paraan na itinuturing ko ang aking ama sa lupa. Mula sa aking pagkabata bago ako isinilang, mayroon akong mga alaala ng paglalaro at pagsabog sa batis kasama ang aking mga kapatid at ng aking makalangit na ina at ama na nagtuturo sa akin ng agham, matematika, at kung paano tumugtog ng musika. Sinabi rin sa akin na pumayag akong kalimutan ang aking premortal na buhay at na ako ay magkakatawang tao sa lupa upang umunlad sa espiritual. Ipinakita sa akin ang mabuti at masasamang bagay na mangyayari pa sa lupa. Ang dalas at kasidhian ng mga palatandaang nakikita natin sa langit, mga kaganapan tulad ng mga buwan ng dugo at mga kaganapan sa araw, ay bahagyang ipinaalam ng Diyos ang kanyang presensya sa mundo habang papalapit siya sa pagsasama-sama ng makalangit na mundo at ng pisikal na mundo. Ito ang tinatawag na ikalawang pagdating ni Hesukristo.